Okay mga ka-on-calls, may to. So may home service tayong ganap ngayon mga ka-on-calls. So ang unit is Ford Ranger Wild Truck. So ang unit mga ka-on-calls is manual transmission. So ang concern ng may-ari mga ka-on-calls is ayaw umabante at ayaw umatras mga ka-on-calls, para daw uh, naka-handbrake yung gulong. So tignan natin tong apat na gulong mga ka-on-calls kung saan dito ang nakastock mga ka-on-calls. I-check natin kung saan ang nakastock na gulong sa apat na gulong na to mga ka-on-calls. So unit Ford Ranger Wild Truck manual transmission. Okay mga ka-on-calls, so ito ang may problema. Stuck tong gulong na to mga ka-on-calls. Oh, ayaw maikot. So yung tatlong gulong, yung dalawa sa harap okay lang, at saka yung sa likod sa right side okay rin. Dito sa left side may may problema mga ka-on-calls. So ayan, stuck tong gulong na to mga ka-on-calls. So tingnan natin kung anong problema nito mga ka-on-calls. O, saan nag-stuck tong gulong na to. So tatanggalin muna natin mga ka-on-calls. Okay mga ka-on-calls, natanggal na natin ang brake drum. So ito ang dahilan kung bakit nag-stuck yung gulong mga ka-on-calls. Yan, dahil sa kalawang na yan. Ayan, oh. Ayan, sa kalawang na yan mga ka-on-calls. Same dito sa kabila. Ayan, stuck yan mga ka-on-calls. Naka-stuck yan dito sa kanyang brake drum. Yan mga ka-on-calls, yan. Yan ang dahilan kung bakit nakastuck yung gulong. Kung ayaw, bakit ayaw niyang maikot. So, ginawa natin is lampas lang natin ng martilyo itong brake drum para bumitiw yung mga kalawang mga ka-on-calls. Yan, para mabitiw ang mga kalawang doon sa brake drum. So, gagawin natin dito mga ka-on-calls is lilinisan natin yung brake drum at saka itong brake shoe. Ito na rin yung buong uh, system ng brake mga ka-on-calls. Yan. Yan ang dahilan mga ka-on-calls. So, kapag ang nangyari kasi dito mga ka-on-calls is nilusong ng may-ari sa baha. Yan. Nilusong nila ang gulong sa baha mga ka-on-calls. At pagkatapos nilang ilusong, uh, pumunta sila sa Leyte.
Para magbakasyon mga ka-uncles. So anong nangyari, na-stuck yung sasakyan or yung unit ng uh, one week na hindi siya nakatakbo mga ka-uncles. One week siyang nakastuck na galing sa uh, pagka lusong niya sa baha mga ka-uncles. So stuck siya ng one week, kaya itong nangyari mga ka-uncles. Kinalawang yung brake drum at uh, pagkatapos kalawangin yung brake drum kasi metal to, dumikit dito sa brake shoe mga ka-uncles. Yan ang nangyari. Kaya ayaw siyang maikot mga ka-uncles. So may isa ring dahilan dito mga ka-uncles, yung kapag nag-stuck din ng gulong is yung bearing mga ka-uncles, isa din sa dahilan kung mag-stuck yung gulong mga ka-uncles is yung bearing. Same concept yapon mga ka-uncles. Kapag nalusong siya sa baha, so magsa-stuck yung bearing dahil din sa kalawang mga ka-uncles. So payo lang para iwas sa aberya mga ka-uncles, pag nilusong sa baha, so agad linisan, linisan agad mga ka-uncles at huwag i-standby o huwag i-stuck ang unit ng matagal para hindi magkaganito ang unit mga ka-uncles. Uh, hindi siya magkabirya at hindi siya uh, mag-stuck or ayaw na maikot mga ka-uncles. So sa Bisaya pa, ungot, para dili muungot ang ligid mga ka-uncles. So yan mga ka-uncles. So pagkatapos ating linisan, ikabit natin at ikabit natin gulong, saka testingan natin mga ka-uncles. Okay mga ka-uncles, may ibang problema. Yan, nagleaking ang master cylinder mga ka-uncles. So kailangan natin itong palitan mga ka-uncles. Kasi nabaklas na natin to eh. Yan, kita nyo yan mga ka-uncles. Yan. So pasensya na sa ating video mga ka-uncles kasi uh, luma na kasi ating cellphone eh. Yan, medyo blurred na yung kuha mga ka-uncles. Pero makikita nyo naman yung tagas ng fluid. Yan. Yan mga ka-uncles. Yan, basa siya ng fluid mga ka-uncles, oh. Oh, kita nyo mga ka-uncles. Yan. So, kailangan siyang uh, baklasin at palitan ng bago mga ka-uncles. So, yan lang mga ka-uncles. So, baklasin ko muna tong master cylinder. Ito yung mga ka-uncles, nakabit na natin yung bago. So, ito ang bagong cylinder, brake uh, master cylinder. At yun yung luma. Luma. Yung mga ka-uncles. So, ito yung may sira. So, kabili tayo ng bago. So, naikabit na natin. So, isasalpak na lang natin tong drum. At saka magbi-bleed tayo mga ka-uncles. Kaya tapos, doon na naman sa kabila, check natin mga ka-uncles. Yan.
Okay mga ka-on-calls, nahuman yun, natapos tayo. So gabi na natapos itong trabaho natin ngayon mga ka-on-calls. Ayan, tinitest na yung unit. Ayan, tumat naka-abante na at naka-atras na mga ka-on-calls. Ayan. Ayan mga ka-on-calls. Oh, abante. Atras. Okay namang unit mga ka-on-calls. Natapos rin. So ang unit Ford Ranger Wild Truck, stock tire at saka leaking ang master cylinder. So natapos din. Na okay na ang unit. Pwede ito itakbo mga ka-on-calls. Thank you and God bless.